Good afternoon, ladies and gentlemen. So, at the moment, I am in TBILISI, Georgia. So, ito yung hotel room na nabook ko. So, itour ko kayo. So, ngayon, dapat daw sa baba pala ako ilalagay. So, sabi nung receptionist, dahil alam ko na pagod na pagod ka, so itong kwarto na lang ang ibibigay ko sa iyo. So, na-surprise naman ako dahil hindi ko talaga ini-expect na ito yung magiging kwarto ko. So, ayun, bali i-tour ko kayo. Ayan, ito yung salamin. Tapos may dalawang boteng tubig. Tapos, ayan, sa loob nitong wardrobe naman, may dalawa siyang tsinelas. So, ayan, towel. So, ayan. Tapos, ano pa ba ang laman nito sa loob? So, may vault siya. Ayan, may mga hanger din. May mga hanger din siya. Tapos, ayun, may lampshade rito. Maganda, maganda naman siya. So, di ba? Iba kasi ang price nito nung nag-book kasi ako sa Agoda, yung ganitong kwarto, iba ang price. Yung nabook ko kasi maliit lang dapat. So, ito yung binigay sa akin. So, ayan, may upuan dito para makapag-relax ka. At ito naman ang, di ba? Labas. So, ayan siya. So, kita lang yung labas dito. O, tingnan nyo. Yun na nga. So, ayan, dalawa ang lampshade niya. Hindi ko lang alam kung paano bubuksan to. Ah, ito yata. Ayan naman niya. Ayan, may refrigerator dito. Ayan, may TV pa. Buksan natin ang TV. Tapos, ano pa ba? Pero ba't ang itong lampshade hindi gumagana? Paano bubuksan to? Aray ko. Okay. Ayun. So, ayun. Nakakapagod. Sakit itong ano. Aray ko. Okay. Ay!
So, ayan. Ito ang loob. Oh, okay. Hindi ko alam kung ano. Ayan siya, oh. Yan, ang laki ng ang laki ng salamin. So, ayun. Magkakape. Ano pa ba? So, malaki naman. Malawak siya. Pang family talaga to. Pero, swerte ko kasi ito yung binigay sa akin. Oh, ayan. Ito yung loob ng bathroom. Ayan. So far, okay naman siya. Ayan, may shampoo na libre. Ano pa ba to? Shower gel pala to. So, ito lagayan ng towel. Ayan, blower. Shower. Shower room. So, ayan. So far, malinis naman. So, okay naman siya. Ayan. So, ayan. Lagayan ng gamit ko rito. Maliit ako. Ayan, nakaka-relax. So, okay naman. So far, okay naman. <clears throat> Pasyal tayo ngayon at i-tour natin itong Tbilisi. At yan pala yung ano, yung hotel kung saan ako nag-stay. Ito yung Penthouse Hotel. Ayan. Diyan ako nag-stay. Madami na rin mapapasyalan dito sa area na to. Ang ikinaganda kasi dito, sobrang lapit lang dito sa Peace of Bridge. Ayan. Sobrang lamig ngayon. Ano bang weather ngayon dito sa Tbilisi? Tingnan natin. Ayun, -5. Yan guys, oh, -5. Kita ba? Yan, -5 ngayon ang weather dito sa Tbilisi, Georgia. Sobrang lamig at nakatatlong patong ako ng damit kasi hindi ko talaga kaya ang lamig. So ngayon, anong oras na ba ngayon? 8:41 in the morning. So, Actually, pababa to, oh. Papunta doon sa Peace of Bridge at saka ayang church na yan na kung saan pasyalan din or pinupuntahan ng mga turista. I-share ko lang sa inyo kahapon nung nagpunta kami ng GUDAURI, grabe yung nangyari sa akin kasi doon sa tuktok na yun, nag-cable car kami tapos papunta doon sa tuktok. Tapos ngayon, nag-order ako ng kape. Tapos sa likod ko may mga Georgian na nag-iinuman din, tatagay, nag-iinuman sila doon. Tapos ngayon, niyaya ako, tinagayan ako. Ako naman, dahil umiinom din naman ako. Kaso, ewan ko ba ba't napasama? Siguro ko matapang yung alak kasi di ko alam na, actually hindi familiar sa akin ang alak ngayon. So, nakatatlong tagay, shot lang ako na ganito kaliit. Sobrang naano na ako, lasing ako, huli ang tama niya. Ang sama ng pakiramdam ko, tuloy hindi ko masyado na-enjoy ang GUDAURI. Kaya, sabi ko, tapos pagdating ko ng bahay sa hotel, suka ako ng suka, yung kinain ko, nilabas ko. Grabe yung tama na yun. Natakot ako kasi akala ko may nilagay silang kung ano doon sa alak na yun. Kaya nakakatakot. So, kaya sabi ko, grabe yung nangyari sa akin kahapon. Puntahan nga natin yung simbahan. Ayan, oh. Tingnan natin kung ano yung loob, sa loob niya. Malapit lang yan sa hotel kung saan ako nag-stay. Siguro kung mga ilang meters lang ba? Mga 500 meters lang siguro. <clears throat> Bukas na. So, door closes 6 o'clock. Sarado siya yung gate sarado ng 18 or 6 o'clock in the afternoon. Ay, grabe yung nangyari sa akin sa GUDAURI. Kaya pag may magtagay sa inyo, nako, pag-isipan nyo muna mabuti bago kayo tumagay. Kasi unang-una, andito tayo sa Ibang bansa, kumbaga turista lang tayo tapos hindi natin alam kung, 'di ba, kung ano yung mangyayari sa atin. Lesson learned talaga. Kung may magtagay sa inyo, pag-isipan niyo mabuti bago kayo tumagay. Ayun oh, yung tuktok na yon, nag-i-snow doon oh. Doon kami pumunta doon sa area na yan, papuntang GUDAURI yan. So ayan yung Peace of Bridge, puntahan natin yan mamaya. So, punta nga tayo dito sa simbahan. Ang lamig. <sighs> Sobrang lapit lang nito, sobrang lapit lang nito sa hotel kung saan ako nag-stay. Itong simbahan na to. Ang lamig, grabe, ang lamig. Ayan, oh. Ito yung Old City ng TBILISI, Georgia. Sobrang ganda. Mamamangha ka sa ganda. Alas 9 pala ng umaga ngayon. So sobrang lamig na. Ngayon naninigas yung kamay ko. Sa sobrang lamig. Kaya, ayun. Ito yung ano, harap ng simbahan. Tapos, ayan, may rebulto. Hindi ko alam kung anong rebulto yan. Ang ganda siguro dito paghapon. Tapos pala guys, sa ano, kasi nga single tour ako. So, ang binayad ko nung nagpunta kami ng Borjomi at saka Bakuriani, bali ang binayad ko is $120 US. Yun yung <clears throat> bayad. Tapos sa iba kasi, magkano ba? $300 US. Isang tour lang yun. Kaya napaisip ako, sabi ko, ba, ang mahal naman. So, nagtanong-tanong ako, kung gusto nyo, yung tour guide na nakuha ko, sa lahat ng mga pagtanungan ko, siya lang yung pinakamura talaga, promise. Kaya kung gusto nyo, comment kayo tapos ibigay ko sa inyo yung kanyang Facebook or contact details. Ayan. Sobrang ganda dito sa Georgia. Pero nung pagkababa ko sa eroplano, tapos syempre, di ba, habang nasa labas na kami ng airport, doon ko na-realize, sabi ko, ito pala ang Georgia. Yung parang hindi ako masyado na-amaze. Kasi <laughs> sabi ko, ito pala ang Georgia. Pero nung kinabukasan, doon ko lang na-realize na sobrang ganda rin pala ng Georgia. Yun nga, yung mga requirements, sobrang Madali lang makumpleto or makuha, as in, napakadali lang ng requirements na papunta rito sa Georgia. Basta kumpleto ka lang rin ng requirements, so makakapunta ka na dito sa Georgia. Sobrang ganda. Ayan, ang ganda. Ayan siya. Ayan ang Georgia. See? Sobrang ganda. Ayan. Medyo mahangin ng kunti kaya sobrang lamig. Teka lang, magpapapicture ako. Sana pumayag tong dalawa. Off ko lang. Punta nga tayo dito sa loob ng simbahan. Ang lamig. Akyat natin, baka pwede ano. Try natin videohin ng sa loob ng simbahan. Ay, Diyos ko, makapagsimba din. Yan, ang ganda oh. Ayun. Ayan. Ang ganda rin dito. Ah, may daanan din pala dyan. Ay, Jesus. Jesus, thank you. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus Christ. Bunit lang ako. Sobrang lamig. Hindi ko kaya. Eh! Ganda. I-try natin pumasok dito sa loob. Kung pwede ba mag-video. Sana pwede, di tayo pagalitan. Ayan. Oh. Ah. Hindi na ako pumasok kasi parang parang nakasara yung pintuan. Guys, ayan nga. Puntahan natin yung Peace of Bridge na tinatawag nila. Pati itong balloon na malaki. Dito na tayo dumaan. Ay, naninigas yung mga kamay ko. Sobrang lamig.
Kaya ayun guys, sabi ko nga kahapon, uulitin ko, grabe yung nangyari sa akin. Hindi ko makakalimutan yun. Kulang na lang magpadala ako sa doktor rito. Ang inisip ko, sabi ko yung travel insurance pala. Buti na lang may travel insurance in case man na halimbawa man na hospital ako kagabi, buti na lang, salamat Lord, hindi naman nangyari. Kaya required din pala ang travel insurance guys pag pumunta kayo ng Georgia. So ang kukunin yung travel insurance is kung ilang days kayo mag-i-stay ng Georgia. For example, 5 days. So 5 days din ang kukunin yung travel insurance. Actually, mura lang naman. Nasa $2 lang per day. Ayun, so magkano yun sa peso? 100 plus. Ayan, naninigas yung labi ko. So, yun lang. Tapos, ano pa bang kailangan? Syempre, una, passport. Filipino citizens, pag galing ka ng Saudi, Dubai, Kuwait, Oman, basta sa Middle East, free visa na ang free visa na pagpunta dito ng Georgia. Basta kumpletuhin mo lang yung mga requirements na kailangan. Yun na nga, unang-una, passport, valid dapat siya ng 6 months. Tapos, ano pa, dapat valid ng 6 months ang passport. Tapos yung ikama, ako kasi from Saudi, ang ikama, bali, kailangan valid siya at least 3 months. So, translate mo siya sa English, yung ikama mo. At tapos, ano pa ba yun? Ano pa ba yun? Teka lang, isipin ko. Dapat pa, translate mo lang siya sa English. Tapos physical ikama, dadalhin mo rin. Ang bayad ko sa pag-translate ng ikama, 50 riyals. Sa Alhasa kasi ako. Tapos, meron, mas mura yata sa Riyadh sa pagkakaalam ko may meron silang 45 riyals. Kailangan with stamp siya.
Hello, let's go boat trip.
Hello.
Boat.
Oh, but later, sir. I'm gonna go there and then I will come back.
Table car close.
Close.
Yeah, table car close.
How much boat?
Boats 4 kilometer old Tbilisi, 2 kilometer new Tbilisi. Two waterfalls, stop video photo, just a minute.
Okay. Okay.
To waterfall, just free bar, Georgian wine, saperavi, cha-cha coffee, chai, free, brother.
Free.
Yes, 4 kilometer all through, 35, 40 minute excursion, brother.
Oh, 35 minutes.
35 minutes. Minutes, yes.
So, 60 lari.
One person, 60 lari, brother. Yes, yes.
So, I'm alone, so no problem.
Okay.
Okay. My friend, I'm going to go to money changer. I'll change my US dollar, then I will come back.
Card, no problem. Ticket, yes.
A card.
Okay, let's go. Card, no problem.
Are you
Georgian wine, drink, cha-cha, Georgian vodka.
okay? Okay. But my
Yes, free. Chai, coffee, free.
so my card is this one. I don't know if it is okay. My card, I'll show it to you.
Yes, no problem. Ticket, card.
Card first.
Yes, yes, yes.
Okay, mashallah.
Philippine?
Yeah, Philippines.
Ah, Philippine, very good.
<sighs> Very good.
Very, very, very good. <laughs> Yes, brother.
What is the best price? 50 lari.
Brother, yes, start is 60 normal. Why the restaurant Georgian wine 20 lari. Yes, free.
Yeah, I know.
Yes, 1, 2, 3, no problem.
Oh, no problem.
Yes.
55, my friend. 55 lari.
60, brother. One.
Because,
Yes, start. Sit down, start.
okay.
Okay, yes.
Let's go.
I'm a good flamingo. Video photo, yeah.
Flamingo. Oh, good, really. Okay. So, pupunta daw kami sa ano, sa boat. 60 lari. So, magkano yun sa peso?
Yes, 60 lari Georgian, 2 pachka cigarette. Yes, 60 lari, 2 pachka cigarette.
60 lari for, okay.
Cigarette. Yes.
60 lari. So, magkano yun sa, okay.
Georgian petrol, diesel. 4 lari, 1 liter, 1 lari.
Yes. So, magkano yun sa peso? Kasi, tika, eh, ano ko kung magkano sa peso yung ano, sa 60 lari,
$20.
$20.
Yes, $20.
$20, 60 lari.
60 lari, $20, brother. Let's go. Call?
No.
No.
Oh my God. 1,200 sa peso itong boat na to. Okay lang, ma-experience natin. Magsasakay kami ngayon. So, 35 minutes, right?
35 minutes.
Yes. Ikutin natin tong ilog papunta rito.
I'm a good. Yes. 1 minute. Yes, video.
Okay.
Therefore, flamingo.
Flamingo and
Yes, brother.
Tinatawaran ko sana kaso ayaw. Fix daw talaga ang 60 lari. Ayan.
Brother.
Yes. Oh, so beautiful. Wow, so beautiful.
<laughs>
Okay. Yes.
Flamingo, 1 minute.
Flamingo. Oh, good, good, good.
Good, brother. Good video.
Yes, yes. Good video. Yes. So, I'm so excited. So, ayun guys. 1,200 sa peso, 60 lari for 35 minutes. Boat siya. Ako lang mag-isa. So, okay na rin, not bad. Ma-experience lang naman natin to. Kasi sobrang lamig.
Yes, manager.
Manager.
Yes, manager.
Hello, manager.
Director Company, 60 ყავს, მოდი რა.
Ang gagamitin kong pambayad yung card, yung ATM card ko sa Saudi. Hindi ko alam kung gagana to kasi.
Yes, manager. Wine, chacha, yes, director.
Okay.
გადაახტენე 60 ლარი.
Can I try this one?
არ ვიცი ძმა.
ხო, მერე რა, ანახე რა როგორ არის. ვინ არის კაფე?
არა, არა.
ბაჭი არის?
ვაჩი
Sobrang lamig.
ხო, ჩართულია. ჩართულია? არა, ჩართულია. აა, ჩართულია.
Oh, dito tayo sasakay mamaya.
ე, უთხარი ვაინი ჩაჩა რა უნდა რა?
მაგას მე ხო, which drinks we want? ერთ შეხედე რა გესმის ამის? აი, Okay, tea, coffee, wine or cha-cha, brother?
დაალეინე.
What you want?
What is cha-cha?
Cha-cha vodka.
I don't like <laughs> because Wine only, yeah, Georgia wine.
Wine good, Georgian wine.
But can we try this one first?
No problem. Me manager tek tak.
Okay, because maybe it's not working because in the airport not working this one.
No problem. ის რა რას ამბობ? რა მეხმარე რა
So dito tayo sasakay.
ჩვენი კლიენტი რომ იყოს რაღაცას მეუბნები.
Solo ko.
Yeah, ისე brother.
Oo.
ძმა, ეგ დიდი თემა რა შეხედე.
So this is the Georgian wine.
Yeah, Georgian wine.
Okay.
Sit down, brother.
Okay, sure. Can I put here?
Yeah, you can put it there.
Yeah, that's right. Thank you.
რა რა მოხდა?
ბიჭო, მე ჩავთე და ეგ
Ayan. Hinarang ako nito dito doon sa labas. Pero okay lang. Experience na rin para ma-experience natin mag-boat pa. Iikutin lang daw. 35 minutes pa. Ewan ko kung hanggang saan tong 35 minutes. Ayan.
ეს უნდა გატანოს.
Tinanong pala ako kung ano daw ang gusto ko. Kape daw ba? Vodka. Sabi ko, yung Georgian ano na lang, wine.
60 ლარშია. მარათი გადაიქცა.
Ayun.
კარგო სიტყვა.
არა ძმა, აქ
Ito yung ano.
So, you can sit, brother.
Yeah, it's okay because I'm filming.
So, this one, pinapaupo ako. Sabi ko, no, oh, it's okay kasi sabi ko, nag-video din naman ako para ma-relax din yung mga paa ko kasi naninigas talaga sa sobrang lamig. So, meron silang vodka. Inaalok ako kung vodka daw or kape, tea or Georgian wine. So, ang pinili ko is Georgian wine. So, ito yon. Ayan. I-try natin kung anong lasa. Total, nag-ano naman na ako. Nag-breakfast naman na ako. Wine nga siya. Pero parang, ay, ano ba ito? Ano?
Life jacket.
Parang grapes. Yes, I'm from the Philippines.
Welcome.
Mabuti.
I know Philippine people like Georgia.
Really?
Yes.
Yeah, because of the snow.
Snow?
Yeah, they like snow.
Yeah, but we don't have snow.
In GUDAURI.
Yeah, in GUDAURI snow. How many days you stay in Georgia?
5 days. Oh, cable car, oh, nag-start na.
River?
Ha?
You know name river?
Against my friend?
Name river, river.
River, I don't know.
This is river, this not sea.
Ah, okay. Ah, this one. Bukas na yung cable car. Try natin dyan mamaya mag-cable car. 5 lari lang daw yan dyan. Isang ganunan o balikan siguro. Ayan, oh. Start na. Actually, ayoko nga sana magganito. Sige, di bali, okay lang. For experience lang naman. So far, so good. So, ayan. Malinaw. Wala masyadong, ano.
If you want.